Okay guys, tara magluto tayo ng itlog. Pero magtataka kayo bakit ito. Bago ako magluto guys ng itlog, kumukuha muna ako ng bowl. Then kukuha ko ng water na malamig. Susubukan ko, itatry ko, i-water test ko yung itlog kung sariwa o hindi. So gusto ko magluto ng scramble or hard boil. Tatlo okay na sa akin. So diet ko to guys. Pag ito lumubog guys, ibig sabihin sariwa yung itlog. Pero pag sila lumutang, hindi ko na sila lulutuin. Itatapon ko na guys. So ayan na guys, sa malamig na tubig na bowl. Ayan. Tingnan natin kung lumutang. Ayan guys, hindi sila lumutang. So ibig sabihin, fresh yung itlog na nabili ko. So tuloy ang ligaya, lulutuin ko na sila guys. Alright, thank you for watching. Try nyo ito guys, mag-water test muna kayo bago kayo magluto ng itlog kahit anong klaseng luto. Okay? Bye! Lulutuin ko na siya.